Hello, hello, Virgo Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading para po sa linggo ng November 17 hanggang November 23. So mga kapwa ko Virgo, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Knight of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the Hierophant. Lovely. In the area of what you need, you have the Five of Swords. Interesting. In the area of what's affecting your current energy, meron po kayo the Empress card. In the area of your near future, the Two of Swords. Beautiful. In the area of what's affecting, in the area of your challenge, rather, you have the Four of Wands. Lovely. In the area of your fortune, you have the Star card. Wow! Napakaganda nito. In the area of your divine messages, meron po kayong the Nine of Swords. At ang outcome nyo po for the week, ito po yun. Mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you muna mga kapwa ko Virgo sa mga donations po ninyo. At sa tuwing hindi po kayo nag-i-skip ng ads, salamat po. Yan lang po yung only way to support me po every time na meron tayong free reading for Virgo dito sa ating channel. So, salamat po sa hindi nyo pag-skip ng ads. So, at the back of your reading, your background energy, you have the Two of Pentacles. You have 2, 2 here. 2, 2, ang ibig sabihin po niyan, kayo po ay aligned sa pinapagawa sa inyo na inyong higher self dito sa lupa. So, kung ano man yung mga dapat mong gawin, dapat puntahan, ito ay nakaukol sa mga gustong ipagawa sa iyo by your destiny. So, nakita ko rito, you are working with your higher self. May collaboration kayong dalawa. So, everything will be fine moving forward. Okay? Two of Swords in your background energy. Ito na yung panahon ngayong linggong ito, Virgo, na babalik ulit yung dating balanse ng buhay mo. Ano? <clears throat> Kung itong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, siguro napansin mo, napaka-chaotic o ang gulo-gulo ng trabaho mo, o kaya sa bahay, napakagulo ng mga gawain, may mga task or sitwasyon na hindi agad natatapos, sometimes ang daming delay, most of the times ginagawa mo ang lahat ng effort pero parang kulang. Siguro napansin mo kulang din ang tulog mo, o kaya yung energy mo at saka health mo nagka-fluctuate here and there ito mga nakaraang buwan or linggo. So ngayon parang unti-unti nang babalik sa'yo yung balanse. You have the Star card here in your fortune. So talaga namang kung nanggaling ka sa medyo magulo, masakit, mahirap, unti-unti na magbabago yan at magiging matiwasay na yung estado ng aspetong yan sa buhay mo. With a Two of Swords din, Virgo, Two of Pentacles rather, sorry, sinasabi na yung spirit guides ngayong linggong ito, panahon na para alamin mo daw yung mga priorities mo na dapat pag-ukulan ng maraming oras, and then learn to actually say no sa mga bagay na hindi mo na kayang panghawakan pa. So ngayon, take a deep look pagdating po sa inyong schedule, pagdating sa inyong budget, pagdating sa inyong kakayanan na i-accommodate lahat ng mga bagay na kailangan ng energy mo, time mo, at actions mo. Okay? Lagi mong isipin ngayong linggong ito, hindi ko kaya lahat, hindi ko kayang asikasuhin lahat at the same time, paisa-isa lamang para manatili yung balance, energy, and health mo. Okay? At the center, your whole week will be governed by the Knight of Cups energy. So ito ang core energy mo for the week, Virgo. Your spirit guides are telling you someone will come in your life this week, either para plantsahin or alokin ka ng development for something. Either may trabaho ka in the past na inaasikaso mo, and then parang nabinbin ano, o kaya maraming mga pinagdaanan. And this week, meron ka makukuhang tawag, text, chat, or update mula sa mga tinatrabahong yan. And you are actually overwhelmed sa biglaang pagdating nito kasi parang iba yung inaay mo before eh. Parang iba sa inyo sukong-suko na or parang nilet go na yon kasi sabi mo, ay baka wala na yan. So, hindi ka na umaasa or hindi mo to talagang na-anticipate to come this time. But nevertheless, I'm seeing here an offer given to you. Ito yung magiging busy week mo, no? Kaya sabi nga sa'yo na yung spirit guides, kailangan timbangin mo yung mga dapat balansehin para manatili yung mga paghawak mo sa mga bagay na importante. But this one will really, really pique your interest ngayong linggong ito. Clarify natin. So Virgo, since ito po ay weekly reading, ano na naman yung mga goals mo, no? Na gusto mong makamit sa linggong ito? Comment down below. Gawin mong manifestation board ang aking comment section. Isa sa best na paraan para matupad ang isang manifestation ay ipagsigawan siya at isulat. Feel free po, isulat nyo dyan, I claim that my goal this week na blank ay matupad. Okay? The Knight of Cups, the Ace of Swords. Wow, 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 wow. This offer from someone, pwedeng offer of help, offer of love, offer of assistance, or offer of a new opportunity. Kung ano man yan, darating sa buhay mo this time na blessing, will clear your mind patungo sa mga gusto mo pang puntahan in the future. Nakita ko rito, clarity will come to you na parang, ah, okay, now we understand kung anong lagay ko doon sa bagay na yon after hearing these updates. So, matitimbang mo na kung dapat pa bang i-pursue yan o hindi, kung may future pa ba o wala na, o kung meron pa itong pag-asa at may buhay pa na ituloy moving forward. So, nakita ko rito, Clarity will be coming to you this week at dyan mag-uugat ang mga susunod mo pang desisyon. So mamaya klaruhin pa natin to as we go by, okay? In the area of what you want, you have the Hierophant. The Hierophant here, kitang-kita ko yung pagnanais mo, para sa ibang Virgo to ha, yung pagnanais mo na makapasok sa isang industriya na matatag, matibay, may pundasyon, kumbaga matagal na sila sa industriyang yan na gusto mong pasukin. And kapag nakapasok ka dito, parang, yes, I belong, no? Parang pasok ka sa tradisyon nila eh, pasok ka sa standard nila. Pag ito natulayan mo, parang you made it, parang ganun. So, kitang-kita ko rito yung pagnanais mo na makuha yung matamis nilang oo, makuha yung approval nila, makuha yung pagnanais mo na mabuksan ang pinto para sa inyo. Okay? For other Virgos dyan, kitang-kita ko rito, some of you want to get married o maging committed sa isang bagay o sa isang tao. You want them to also give that commitment para sa'yo, no? Parang ganyan. Both cards here, with the Knight of Cups and the Hierophant, para sa mga lovers dyan at naghahangad ng commitment at talagang mapanghahawakan na paninindigan from someone, you want that to happen. Gusto mo kasi na parang assured ka at saka may security, kumbaga, ang inyong relasyon, ang inyong usapan, ang inyong ugnayan. Kaya nakikita ko rito some of you wants really a vocal and written commitment. Merong proposal ako nakikita, merong leveling up na relasyon, or pagbubukod, parang ganyan. For other Virgo yan na. But for some, kitang-kita ko rito na this time, this week, tataas at titibay ang iyong pananampalataya sa kung ano man po ang religion ninyo because you are actually asking God to give you strength para makayanan mo yung mga susunod mong gagawin at makuha mo na yung minimithi mo. Someone here, nakita ko may dinadasal ka at mataimtim mo tong hinihiling sa kanya para maibigay sa'yo. Kasi yung hinihiling mo ang susi for stability sa'yo at saka sa pamilya mo. The Hierophant, the Two of Cups, yes, wow. Two of Cups talaga namang kitang-kita ko rito yung pagnanais mo na matupad ang hiling mo for you and a partner. Pwedeng partner mo sa business, lover mo, maaaring ganyan. You want your lover to be committed to you at magkaroon ng matibay na pundasyon ng inyong relasyon, parang ganyan. But for some, kitang-kita ko pa rin dito na talagang yes, you're wishing for this contract, you're wishing for this agreement or negotiation na maging successful in your favor at makapasok ka na dyan sa industriya na yan. Or itong supervisor na to or authoritative figure na to ay mag-oo na doon sa gusto mong maganap. Parang ganyan. So, you're doing everything so that this connection or this partnership or this approval thing ay matupad para sa'yo, which is good. So, congrats po in advance, okay?
In the area of what you need, you have the Five of Swords. Si Five of Swords, sabi dito, you need to push through, Virgo, okay? Marami ka na daw pinagdaanan, marami ka nang dinanas at marami ka nang na-experience, both ganda and bigat. Some of you naka-experience ng rejection, pain, suffering, friction with other people or conflict with other people, and you need to move past those negativity. Huwag ka na doon mag-dwell. Kung ano man yung mga nangyari before na masakit, mapanakit, na hanggang ngayon minsan naiisip mo pa rin kapag nakakaramdam ka ng triggering emotions about what happened before. Panahon na daw para kalimutan yon at mag-move on ka na. Parang isipin mo na lang kung ano yung magandang naidulot nun sa tagumpay mo o sa journey mo. And use those lessons para lalo kang tumibay at lalo kang humusay. Nakita ko rito na gamitin mo na lang siyang inspirasyon kesa bitterness. Oh, relate? So kung ano man ang pinagdaanan mo dati, sabi mo, okay na yun, worth it na yun, move on na tayo for my greatness, for my success. Okay? The Five of Swords, clarify natin to. Five of Swords being clarified by the Seven of Cups. Yes. Sabi sa'yo na yung spirit guides, kapag daw nag-dwell ka pa sa negativity o sa sana ganito nangyari, sana ganito ginawa ko, sana pala hindi ako nagpunta doon, sana pala hindi ko na lang sinagot, sana pala dinedma ko na lang. Lahat ng pagsisisi mo, tantanan mo na yan kasi may mga bago pa naghihintay para sa'yo. Okay? You don't need to dwell on something na finished na, done na, and you just need to move on. Okay? Kasi may mga laban ka pang dapat puntahan. At ito mga laban na to ay maaaring magpanalo sa'yo o magbigay pa sa'yo ng bagong saysay sa buhay mo. So, panahon na, Virgo, para bangon, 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 and forget what happened and be open, be excited for new things coming for you this week, okay? So, ito ang iyong dapat isapuso, isaisip. Marami pa dyan. At may opportunity ka pa, may bagong pintuan pa. So, yun na lang isipin natin more than the negativity of the past, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Empress card. Yes. This is all about you. Creating something or building something. Nakita ko na meron kang inaasikaso eh. Meron kang binubuo for a very long time. At naghihintay ka, kailan ba to mapipick up? Kailan ba to matatapos? Kailan ba to marirecognize at mabibigay sa akin yung bunga na hinihintay mo? Some of you are working so hard. May inaasikaso ka eh, paulit-ulit, pabalik-balik. Sometimes, sinasacrifice mo na rin ang sarili mo, maasikaso lang to. Sometimes, hindi ka na rin nakakatulog. Ano, ramdam ko dito. Pero, nandoon ka pa rin sa elemento na kaya ko to, magagawa ko to, maaabot ko to, matatapos ko to. And soon enough, yes, magiging ready ka na to accept this one, kung ano man tong blessing na ito na paparating.
At yun ang magbibigay sa'yo ng linaw sa kung saan mo balak dalhin ito mga binubuo mo at kung may patutunguhan pa ba siya. And the answer is yes. Both cards, three cards, 1, 2, 3, are telling me that your energy for the week is all about yes. Maki-create, malilinawan, ma-offeran. Nakita ko talaga rito bagong pintuan, especially here, sa lahat ng hirap mo, merong mga pintuan or options na pwede mo nang i-take at ibibigay sa'yo ng wide open yung mga pagkakataon na yan. Kaya doon kapag dumating sa'yo yung opportunity or pagkalinaw ng daan, maging matalas ang isip mo to make the best move, make the brightest move para maangkin mo yung para sa'yo na bunga ng mga pinaplano at pinaghandaan mo. So ngayon, ihanda ang sarili because you're gonna be very, very busy, no? Nakita ko rito, take care of yourself ha. Pag matulog, matulog. Pag kailangan magpahinga, magpahinga. May mga bagong bukas pa naman para magtrabaho ulit, di ba? So, it's all about also you taking care of yourself while you're creating this beautiful, beautiful project or negosyo or pangarap, no? So, congrats po. It will be created para sa'yo. Clarify natin. The Empress card is being clarified by the Seven of Swords. Okay. Sabi sa'yo na yung spirit guides, ito na yung pagkakataon mo <clears throat> na wag nang iwasan pa yung pagbuo ng isang bagay, no? Don't run away. Sometimes kasi parang ini-escape mo, umiiwas ka eh. Parang, minsan kasi nakakapagod, I understand. Kaya siguro talagang this week, malilinawan ka na kapag hindi ka na umiwas-iwas pa at naghanap ng excuses sa isang bagay o sa isang inaasikaso mo, harapin na yan, tapusin na yan, buuin na yan. At kapag dumating na yung opportunity para sa'yo, doon ka malilinawan na, ah, okay, eto talaga yung path ko, meron pa palang pag-asa to, eto na yung dapat kong gawin. So, the clarity will come. So, don't escape, okay? Harapin ito and give it your all. Nakita ko rito, Virgo, you need a new strategy. Mag-offer ka daw ng pangapagbabago so that itong kine-create mo ay magkaroon ng makabagong resulta at makita mo na ito na yung time mo, parang ganyan. So, maging inventive ka ngayon, maging maparaan ka sa mga bago mong atake para ito ay ma-solve na ng maayos, okay? In the area of your near future, you have the Two of Swords. Yes, decisions will be made para sa'yo. Pero huwag ka mag-alala kasi malinaw na, malinaw na malinaw na sa'yo yung gagawin mo this time. Darating yan this week, yung kalinawan, yung kabuuan ng buong pangyayari, kung saan ka mag-i-stand at kung saan ka manggagaling patungo sa bagong ruta or kung mag-i-stay ka pa, parang ganon. So, a decision will be made para sa'yo. Gagawin mo yan this time. In the near future, antabayanan mo 2 days, 2 weeks, or 2 months, magiging Solido na yung pundasyon sa mga pupuntahan mo forward. Okay? So, breathe and relax. Mag-relax ka lang. Kasi yung clarity na to ang magpapalakas ng loob mo para yakapin yung blessing, yung oportunidad, at mamimili ka talaga, decisive ka na sa landas mo going forward. Okay? Nakita ko rito baka ma-overwhelm ka sa mga dapat gawin, sa mga dapat asikasuhin. Kaya ngayon pa lang ihanda na ang sarili para ma-rewire mo yung iyong brain on your anticipations saka sa mga dapat ayusin pa moving forward. Okay? A Two of Swords, the Tower card. <laughs> Yes, mga pagbabago talaga ito. Kapag nag-decide ka na on something in the near future, doon darating yung mga changes at transformation ng buhay mo na kailangan mo yakapin. For example, tinanggap mo to at nalinawan ka na ito na pala yung para sa'yo. Siyempre, dapat mong timbangin yung schedule mo, yung oras mo, yung mga dapat mo i-prioritize sa pagpasok nito. And then, makakapag-decide ka na kung, okay, dito ako pupunta, ito dapat kong gawin. Doon na magsisimulang magbago ang lahat for you. Kaya, pag dumating ang blessing at nire-require ka niya na mag-decide ka kung bibitawan ba itong isa and then pipiliin ito or iiwanan mo tong lugar na to para pumunta dyan, kung ano man yung mga pagbabagong kailangan maganap para madiretso mo ang iyong napakagandang future, do it. And then don't force daw the change ha. Huwag mong kontrolin, huwag mong pigilan. Let things happen. Alam ko mga perfectionist tayong mga Virgo. We plan everything hanggang sa pinakamaliit na detalye. Pero sa ngayon sabi dito, we need to be cooperative sa destiny. We need to be spontaneous and use your intuition para alam mo yung mga dapat mong gawin moving forward and habang umaandar ka sa journey na ito. Okay? In your challenge, you have Shadow Alchemy. Turn shadows into gold by shifting your awareness. Yes, lahat ng mga pinagdaanan mong malabo, masakit, mga bagay na parang pilit mong tinatago sa sarili mo na kinakahiya mo or hindi mo kinaka-proud, halimbawa. You need to turn that into your power. For example, may presentation ka halimbawa sa isang grupo and then napahiya ka dati. Gamitin mo yun as lesson na parang, okay, kailangan kong baguhin yung nangyaring yun into something positive and shift my focus sa palakasin ng sarili kong esteem, ganyan, self-esteem and confidence. So, kung ano man daw pinagdaanan mo masakit at mahirap, gamitin mo yung lakas para maging fuel mo at bala mo para mas tumibay ka, okay?
Another message, shedding illusions. The first step is awareness. The second is acceptance. Reality, honesty, and self-love. Sabi rito, basagin mo na daw yung mga bagay na mali, mga maling akala, mga maling paniniwala na walang basehan sa katotohanan. If you could really face the truth, magiging bala mo yan para mas mayakap pa yung realidad ng buhay mo. Okay? Napakaganda yan for you. In your challenge, you have the Four of Wands. Sabi ng iyong spirit guides, mag-focus ka daw sa goal mo this week. Narinig ko marami daw distractions or mga sagabal sa paligid na maaaring humarang o magpalibang sa'yo patungo sa goal mo talaga sa threshold na to. Meron kang finish line na gustong tumbukin pero baka mahirapan kang puntahan dyan kung nalilingat ka ng tingin. Sabi nga sa kasabihan, not all glittering are gold. So, hindi lahat ng makinang at maganda ay dapat mo yakapin at worthwhile ng iyong oras. So, kung ano talaga yung gusto mong tumbukin, puntahan, at talagang alam mo mag-work para sa'yo, yun ang pagdaanan mo ng maraming oras. Okay? Learn to balance kung ano man yung mga bagay na mahalaga at hindi, ha? Para hindi masayang ang oras mo sa mga pupuntahan mo at gagawin mo. The Four of Wands, the Page of Pentacles. Yes, very, very clear. Learn to prioritize and also work on your kaalaman pagdating sa mga bagay na gusto mong abutin na goal. For example, gusto mo maging teacher sa public school, wala pang bukas. So, kailangan ilaan mo daw lahat ng effort mo, expertise mo, and power mo na mahanap ang paraan para matumbok mo yung ganong goal na makapunta sa public school at maging teacher doon, makahanap ng slot, ano, parang ganyan. So, whatever you're trying to accomplish, abot kamay naman daw siya, basta lang ang problema lang dapat talaga dito ay kung ano yung ba yung mga effort na kaya mong ilabas para lang makarating dito. Kasi it makes a difference, okay? In the area of your fortune, you have, eh siya nga pala mga Virgo, saan po kayo nakatira today? Eh, saan kayo nakatira? Saan kayo nanonood today sa ating reading? No? Nakatira, tama naman. Kung saan po parte ng Pilipinas o buong mundo, nag-e-enjoy ng ating reading. So I can see kung nasaan po ang aking mga kapwa Virgo this time. Okay po. In your fortune, Mystic Healer, healing and energy flows through you. Yes, kayang-kaya mong paghilumin kung ano man daw yung mga pinagdaanan mong bigat. Especially here, the Star card is a card of healing. Paggaling, paghilom sa kung ano man ang pinagdaanan mo. Tamang-tama. Congrats po. Now, the message of breaking trail, a breakthrough is at hand. Yes, malapit mo na daw malagpasan na Virgo kung ano man daw yung mga bigat, pasakit na dinanas mo at makakarating ka na sa tagumpay ng bagay na yan. Kaya kailangan talaga laban, sugod, i-prioritize yung movement, going ahead, palagpas sa goal mo, okay?
In your fortune, tamang-tama yung sinabi kanina, you have the healing card, star card. Talagang paghilom ito. Some of you nakaranas ng medyo masama ang pakiramdam or talagang physical pain. Tulad ko siguro ngayon, medyo gumagaling na po ang aking ubo. Itong mga nakaraang linggo, talagang trangkaso ako, sipon, ubo. Talagang nanghina ang aking immune system. Pero ngayon, ramdam ko yung unti-unting pagsigla ng katawan ko at nawawala-wala na yung ubo ko. So, like here, tulad po sa marami sa atin, paghilom at paggaling sa mga pinagdaanan. Ganon din kung hindi man sakit, pag pinagdaanan mong hirap. Kung ano man yung mga pagbabago or talagang pagkadurog puso or pagkabagsak ng iyong kumpiyansa or mga bagay na talaga namang masakit, unti-unti ka nang babangon ulit. So ngayon, ang pagkakataon mo, Virgo, to rise up, no? Congrats po kasi talagang itong offer na to na nakita ko, na magpapalinaw sa isip mo, ang chance mo to build yourself up and magkaroon ulit ng second chance or another opportunity for something na akala mo tapos na o akala mo talo ka na. Ito yung time mo talaga na bumangon at bumawi. Favorite ka ni universe this time, you're on the spotlight. Narinig ko sa mga view, halimbawa kung ikaw ay YouTuber or social media influencer, tataas ang views mo, dadami ang kunyari ang followers, subscribers, or yung revenue tataas din. So may pag-angat. Ganon din sa trabaho, kung dati very, very mahirap, nakakapagod, unti-unti na yan gaganda, no? Unti-unti na magiging maayos ang lagay ng buhay mo in different aspects of your life, okay? Star card, clarify natin. The Temperance card. Yes, your hard work, your patience, lahat ng pagtitimpi mo, lahat ng mga pagsisipag mo sa isang bagay, kitang-kita ko rito, yes, it will come true. The outcome will be yours. Kaya ngayon, patuloy mong likhain, tuparin ang pangarap, huwag mawala ng pag-asa ha. Kung meron kang dinasal ngayon, Virgo, at meron kang winish, it will come true in your life. Kaya patuloy mong pagsumikapan na gawin yung part mo, yung effort mo, so that your hard work will lead you to the manifestation of your dream. So congrats po. So i-like mo na tong video na to, Virgo, to activate the star card, pagbuti ng lagay mo, katuparan ng wish, katuparan ng mga pinaghirapan mo. So congrats po. Napakaganda for you. In the area of your divine messages, meron po kayong hold your vision. Yes, ito yun. Talagang huwag ka malilingat. Kailangan yung mata mo, yung pananaw mo, yung actions mo, nakatutok lang sa vision of the goal or finish line na gusto mo i-create for yourself. Huwag bibitaw, huwag madidistract sa goal mo, continue mo lang yan.
You also have a time to give rather than take. Panahon na daw para magbuhos ka ng maraming effort. Ito rin yon with a Knight of Cups. Para ma-offeran ka or makuha mo yung oportunidad na gusto mo makuha, kailangan handa ka rin magbigay, mag-offer ng parte mo, ng effort mo so that it will come true para sa'yo. Hindi pwedeng uupo-upo lang tayo, kunyari lang ha, at hihintayin mo lang na dumating yung offer sa'yo. Kailangan din may gagawin ka so that you will meet, sasalubungin mo kumbaga itong offer na yan. You need to do your part kumbaga, okay? In the area of your divine messages, meron po kayong Nine of Swords. Sabi dito, you are better than your worries. Some of your worries, Virgo, ay hindi matutupad. Lahat ng mga kinakatakot mo, mga worst case scenario na iniisip mo tungkol sa mga plano at gagawin mo, hindi mangyayari. Some of you nag-overthink. For example, nagpasa ka ng project, nagpasa ka ng resume, bigla-bigla iniisip mo, ay naku, wala na siguro yun, siguro hindi na ako tinanggap, siguro tinapon na yung project ko, siguro hindi na ako makakarinig. So, nagko-conclude ka kaagad for something na hindi mo pa naman alam ang resulta. So ngayon, huwag mo daw pangunahan. Always think positive para makatulog ka na ng maayos. Some of you, kitang-kita ko rito na parang kulang ang pahinga, hirap na hirap na matulog kasi nga puro stress, puro anxiety and overthinking, overanalyzing. Panahon na ito bilang paalala sa'yo na kontrolin mo ang mga takot na yan. At huwag ka mag-overthink, okay? The Justice card, yes. Justice card's all about you knowing the truth. Pakalmahin mo ang sarili mo, balansehin mo ulit ang sarili mo para manumbalik yung mga dating okay naman. Nakita ko rito kung talagang pinoproblema mo ang isang bagay, alamin mo yung truth, tawagan mo na. For example, may mga nakabinbin and talagang nangangamba ka sa update or sa resulta, tawagan na, kumpirmahin mo kesa naman ikaw ay lumalangoy na yung isip mo sa mga posibilidad na hindi naman mangyayari. So, i-confirm mo muna, alamin mo yung truth para mapanatag ka, okay? Ang outcome mo ito, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have tent, temporary situation, yes. Lahat ng problema mo, temporary lang yan, so relax. Another message, camel, persevere and you will overcome problems. Yes, magsipag ka lang daw, magdire-diretso ka lang, lahat ng problema malalagpasan, okay? Another message, butterfly, ooh, transformation. Here, a change for the better is coming. Yes, may pagbabago na, magaganap na yan. You have ant, work, achievement, and success. Yes. Trabaho, panalo, tagumpay ang para sa'yo. Congrats po.
In your outcome for November 17 to 23, you have the King of Wands. Yes, whatever you're building, whatever your vision, pagtibayin mo yan, huwag kang madidistract, huwag kang papanghinaan ng loob, ilaban mo. Alam ko may plano kang gawin this coming week, Virgo. Some of you may alinlangan, maraming takot, maraming issue, maraming pangamba. Pero kayang-kaya mo daw yan makreate, kayang-kaya mo daw yan isakatuparan. Ang kailangan lang talaga tapang, determinasyon, buo ang loob, no? At huwag makikinig sa mga negang tao para ma-achieve mo yan. Because you have the power to create whatever you want to create. Talagang ang kalaban lang dito ay believe sa sarili. At saka gawin mo lang yung makakaya mo. Huwag mong masyadong i-overshoot or i-overanalyze. Just do what you can. Everything will be fine. Kahit 2 steps lang today, okay lang yan. As long as may ginagawa kang hakbang sa katuparan nito. King of Wands, the Ten of Wands, yes. Patapos na ang hirap, marami ka pang kailangan gawin, marami ka pang kailangan buhisiin, pero daanan mo lang daw. Your hard work will really give you the good outcome and you will come up on top. Kung ano man po yung inaasikaso mo, wag ka mapagod, wag kang mag-give up because it will be created. The product will be yours at yung magandang bunga darating din. Kaya kayod pa, sugod pa, laban pa, para saan din ba at makukuha mo rin yung inaasam-asam mong pangarap para dito. So don't give up. Tapangan pa, it will be yours. Okay? So Virgo, ito po ang inyong November 17 to 23. Sana po ay nakaresonate ka. Comment down below na reading your messages. Thank you again for watching Gandulo, Virgo. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.